Stand. Pero, ito po ang dumating. May sira pa yung isa. Dalawa siya. Nagkakahalaga po ito ng four ninety-five. Talaga, talaga. Yan, kaya nabudol ako. Yan lang po, oh. Huwag na kayo magpaloko dyan sa Facebook na yan. Huwag na kayo tumulad sa akin. Good morning, good morning. Welcome back to my channel. Mag-unboxing po tayo dito sa aking nabiling mystery box na nagkakahalaga siya ng four hundred ninety-five. Tingnan natin kung hindi ba ako nabudol. I-unbox natin. I-unboxing natin kung hindi tayo nabudol. Good luck. Good luck sa akin. Dahil pag nabudol ako, goodbye four hundred ninety-five. Sana naman, hindi naman ako lugi sa four ninety-five, no? Ayan, nakaano naman siya eh. Ayan. Tadaan! Tanggalin muna natin para malaman natin kung ano ang laman, kung, kung lugi o hindi lugi. Sana naman, hindi naman ako nabudol. Ipopost ko to sa page nila kapag binudol nila ako. Ayan. Ayan siya. Oh wow, puro ganito lang. Aanhin ko naman to, puro ganito, puro stand. Ito yung, ito yung laman. Microphone stand. Naku po. Puro microphone stand. Aanhin ko naman yan. Tapos itong isa, walang laman. So, nabudol ka. Budol ka, Inday. Sira pa yung isa, oh. Tingnan mo. Sira pa yun. Pasensya na kayo sa ingay. Sira pa yung isa. Nabudol aki. Nako. Nabudol ang lola mo. Sa halagang four ninety-five. Talagang sugal ito. Ayan, oh. Sira pa yung ganito, oh. Wala.
Lugi. Magkano ba to? Titingnan ko nga. Dalawang ganito, aanhin mo naman to. Tapos yung isa, ayan. Ayan. Ayan yung isa. Di ko, di ko alam paano to isuot. Ah, ganyan. Tapos, paano to? Hindi ko nga alam gawin. Hindi naman to sa pang microphone eh. Oh. Nabudol talaga. Wala, kulang. Kulang siya. Ah, ito. So, ganito ang mangyari. Ganito ang mangyari. Tapos dito. Ito yan. Hindi naman maganda ito dahil hindi kayang maghawak ng... Yung isa sira, oh. Kaya walang kwenta. Madali itong matanggal ito, oh. Madali itong matanggal. Pastilan, nabudol ang buhay. Teka lang. Nabudol si Inday, agoy. Ah, teka lang. Ah, oh. Ito ang pansikip. Isa lang ang matino. Ayan, oh. Eh, one hundred plus lang to eh. Budol. Budol. Ang lola mo na budol. Tingnan mo ang nakapicture dito, oh. Stand microphone. Pero ito pang ano to. Hindi sa microphone, sa ano to. Ayan, oh. Hindi ito sa microphone. Sa ano ito? Sa cellphone. Yan.
Sa cellphone ito, ayan oh. Ganito po. Itong isa wala na, hindi na kaya to kasi ano na to, sira na. Wala, hindi kaya oh. Wala na yung pang, pang ano dito. Yung katulad nito, wala. Nasira siya. Sira na nung ano. Kaya hanggang dito lang po, nabudol, hindi maganda ang mystery box na ito. Salamat sa inyong panonood at don't forget to subscribe and ano, at huwag kayong magtitiwala basta sa mystery box na inaano sa Facebook. Hindi legit. Budol ang labas. Kaya huwag na kayong sumali doon sa mga manonood ko na budol. Budol ang labas. Kaya thank you for watching. Bye-bye. Sana hindi kayo mabu- hindi kayo matulad ko mabudol.